Hello, good morning.
Morning. Good morning.
Kamusta kayo mga kababayan ko?
Wow!
Kamusta kayo mga kapwa ko O F W?
Nice.
Kamusta kayong lahat? Sana ay okay tayong lahat. So bago natin simulan guys, yung topic for today, paulit-ulit pa topic for today daw. <laughs>
Kupal ka ba?
So gusto ko lang po mag- magpapasalamat sa inyo muli, no, sa mga subscribers,
Wow, wow, wow!
sa mga nag-follow,
No, God!
uh, lahat ng social media account ko.
Oh my God!
Maraming maraming salamat po sa inyo mga idol, mga lodi. So kayo po ang dahilan
Gising ko hanggang matulog ako kahit tumatae ako.
kung bakit po ako nagpoporsige, no, sa pagbablog.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
Kahit na minsan ay yung video natin ay makikita nyo kung saan nakangkungan. Kangkungan. Saan na mga ano makikita nyo kung saan na ano yung video ko napunta. So greetings muna tayo mga guys, no, sa mga lahat na nagbe-birthday ngayon. Happy birthday
I would like to greet you the happy birthday and I wish you the best of everything.
sa lahat naman kaibigan nating uh, naghanap buhay para sa kanilang pamilya, no, para sa uh, ikabubuti ng kanilang mga mahal sa buhay at uh, lumalaban ng patas. Saludo ko sa inyo, mabuhay kayo. Yung topic natin ngayon is about sa YouTube.
Bakit? Sino ka ba?
Kasi meron akong uh, napanood guys sa YouTube ng isang uh, YouTuber
Ano naman tong pahula niya, oh?
na hindi masyado namang malaki yung nagiging subscriber niya.
At uulit-ulitin ko.
Pero marami daw pumapasok sa kanya na, na views at earns.
Maniwala ka sa akin! Gago!
Sinasabi niya na yung YouTube channel na ay aabot na daw sa dalawang taon.
Yes! Yes!
Tatlong taon mahigit.
Wow! Wow! Wow!
Bago niya napalago yung channel niya mga guys. So, so isipin nyo yun ha.
Pagpupursige ng isang uh, YouTuber na sabi nga niya, uh, inaano niya sa sarili niya na giging influence na rin siya balang araw. So doon ko rin napagtanto guys na siguro yung YouTube channel ko kaya hindi rin umuusad kasi nga minsan ang pababayaan natin.
Ano gusto mo sabihin? Ako ang mapasama dito!
Pababayaan ko. Or mayroon bang nakarelate dito na ganun din yung uh, senaryo na pagka ano ay napabayaan ng YouTube channel.
Kwento mo yan eh.
Minsan pag gana-gana, minsan okay lang. Minsan pag-upload ng ganito, okay lang. Kahit wala masyadong ano, okay lang.
I don't want peace. I want problems always.
Ranas ko din yun hanggang ngayon, ganun pa din. Pero ngayon, at uh, tinatry kong mag-grow up.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Inspiration ko yung tao na yon, no? Yung uh, YouTuber na yon. Hindi ko lang babanggitin kung sino.
O ikaw may kasalanan.
Pero sana darating yung panahon na magkakaroon din tayo ng
Buwag sa mundo, madamot ka.
Siyempre, kumbaga, share your blessing ba? So, paano tayo mag-share na blessing?
Bobo ka ba?
Kung ano yung blessings na na makukuha ko dito sa pagiging YouTuber, ibabalik ko din sa taong nangangailangan din.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Kaya kahit ako, malayo ako sa pamilya ko mga guys.
Di ko kayang tanggapin.
Malayo ako sa anak ko. Malayo ako sa atin sa Pinas.
Huwag mong subukan.
Kahit may trabaho ako. So unti-unti kong uh, pinag-aralan. Unti-unti, unti-unti kong hinahalongkat ba?
What?
Yung sa YouTube.
Ako to, tanga.
Simula sa Kahit papano, uh, merong uh, nanonood sa video natin, no?
Para kang unggoy dong.
Kasi marahil nagtataka kayo guys sa mga video ko bakit hindi ako nag, nag, nag-i-stay sa
Ay, tanga mo!
isang uh, content lang, no? Tulad ng ibang YouTuber na kung ano lang yon. Halimbawa, pag basketball, basketball, pag movie, movie. Na kung gusto mo talaga mag-viral, kukuha ka ng video ng iba doon.
Bakit? Sino ka ba?
Uh, bahala na kayo kung magsasawa kayo sa mukha ko.
Okay lang yun. <laughs> So guys, no, biro lang yun, no. So,
Tanong ka pa.
So, yan lang guys, no, yung isi-share ko sa inyo ngayon, no.
Tangin ng kupal to. Akala mo may tira na. Kupal.
At uh, muli nagpapasalamat ako sa nag-subscribe sa YouTube channel ko.
I love you from the bottom. I, I love you from the bottom of
At uh, nagbigay ng matinding thumbs up.
Bilib ako sa kakayahan mo. Pero hindi makakalagpas sa akin yan. Kupal!
So maraming maraming salamat sa inyo mga guys. Lalong lalo na sa kapwa ko O F W.
I love you, brother. I love you. And I know you love me. <laughs> Peace out, meme.